Ano, Inno? Sagutin mo ko! Nirape mo ba talaga yung kapatid ko? Nirape mo ba si Trixie? Niloloko niyo lang ba ako?
Lilet, what are you talking about?
Ka Lorena, narinig ko ho kayo. Ang sabi ni C R D, kahit ano pang gawin ni Inno, hindi na mabubura sa publiko na nirape niya si Trixie.
Cons, care to explain your big mouth?
Yun ba? I was just saying to Lorena na kahit anong pakulo pa o project ang gawin natin, hindi na mabubura sa isip ng tao kung anong inaakusa sa kanya ng mga engano.
Lilet, do you really think na kung totoong ginawa yun ni Inno ay kukonsintihin ko siya? Ako mismo ang magsusuplong sa kanya sa mga pulis kesa hodang anak ko siya.
Hey, Mom.
Hey, how's my girl?
I'm fine. Ikaw, Mom, kamusta ka dyan?
Everything's okay and we got to visit your dad in the cemetery before the seminar. Tapos, gusto namin ni Tito Spanky mag-extend para makapunta naman kami ng L A. Are, are you okay? Are you crying?
<laughs> It's Boni, Mom.
What happened? Tell me.
He broke up with me.
Why?
It's because of Lilet.
What?
I'm so sorry about that, Ate Lilet. I know the situation hasn't been the best for you. Lalo na,
Ano nangyari? Bakit kami pasa?
wala yan. Okay lang yan. The price I have to pay, I guess, for being too nice to Trixie.
Eh, Inno, maging honest ka nga sa akin. Wala na tayo sa korte. Nahatulan ka na, not guilty. Hindi mo ba talaga inabuso si Trixie? Inno.
Paano kung nirape ko nga siya? Paano kung sinaktan ko siya para wala na siyang lakas at magawa ko lahat ng gusto ko? Paano nga kung kasinungalingan lang lahat ng sinabi ko sa inyo para protektahan ang sarili ko?